Magandang umaga, mga kasari. Kain tayo, mga kasari. Ang oras nga pala ngayon, mga kasari, ay magna-9 na. Tanghali na ang almusal ko, mga kasari. Ayan, mga kasari, pagkatapos ko nga pala kumain, mga kasari, pupunta ako ng bayan kasi yung aking tindahan ay kalbong-kalbo na. Kailangan ko nang mamili. Ayan, ayan, mga kasari, kain tayo, mga kasari. Ayan, mga kasari, andito na ako sa bayan. Magala-gala muna ako dito, mga kasari. Gala-gala ako dito sa loob ng palengke. Bilihan ng mga damit doon sa taas. Yan. Dito sa baba, mga tsinelas. Ay, mga kasari, subukan ko dito mamili sa grocery na ito. First time ko mamili sa grocery na to. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong grocery na to, mga kasari. Papasok ako dito, kaso nga lang, hindi ko alam kung pwede mag-video, mga kasari. Mamaya na lang, mga kasari. Ayan, mga kasari, nakapamili na ako, mga kasari. Maganda pala mamili dito, mga kasari. At marami silang ano, marami silang free. First time ko kasi mamili dito, mga kasari. Ayan, hindi ko alam kung anong pangalan ng ano nila, mga kasari. Wala kasing nakalagay. Ayan, pupunta muna ako sa ibang grocery, mga kasari, kasi mayroon pa akong ibang ano, bilhin. Yung ano kasi nila, mga kasari, ay yung Sunrise na tatluhan, wala silang ano, wala sila nung may free. Kaya sa ibang grocery ako pupunta. Ayan mga kasari, sasakay na ako ng tricycle. Pauwi na ako. Ayan mga kasari, mag-unboxing ako ng pinamili ko. Ayan, tapos itong nasa paper bag na ito ay sa ibang grocery ko ito binili mga kasari. Ayan mga kasari, samahan niyo akong mag-unboxing ng aking pinamili. Itong napamili ko mga kasari ay nasa halagang 2,000 ito lahat. Kasama itong nasa isang paper bag na isa. Marami akong nakuhang mga free mga kasari kasi dun sa pinuntahan kong ano, bagong pinuntahan kong grocery ay ang dami nilang pa-free. Ayan. Downy na ano, kulay pink, may free siyang isa, bali dalawang tigkakalahati ang kinuha ko. Tapos ito naman keratin, may free siyang dalawa. Sunrise na ano, sunrise na single lang din, dalawang ganito din kinuha ko. Tapos keratin na gold, ayan, may free din siyang dalawa. Ayan.
Tapos, bumili ako ng ano, kala na parang todo tipid. Apat na ganito kinuha ko. Tapos surf na powder, may free siyang isa. Tapos kumuha din akong todo tipid, apat. Ayan, dalawang ganito kinuha ko mga kasari. Oh. Tapos bumili naman ako ng ano, Cream Silk na keratin. Ayan, di ko alam mga kasari kung ito yung nire-request sa akin ng aking kapitbahay. Tatanong ko pa mamaya kung ito nga yung request niya. Ayan, bumili rin ako ng ano mga kasari, isang boteng, ay, isang bote, isang dosenang ano, mantika. Ayan. Dun, buti doon mga kasari, medyo mura-mura yung mantika kasi doon sa palengke nagtanong ako nitong ano, mantika, 45 yung isa. Kaya buti na lang nakapunta ako doon sa grocery na yun. Medyo napamura-mura ako ng konti. Kahit paano may tutubuin, di katulad dun sa palengke, wala akong tutubuin. Kaya buti na lang naligaw ako dun sa grocery na yun. Tapos, ito, apat na ganito kinuha ko. Tapos, isang balot na Fudgee Bar, Pumbi. Tapos, apat na ganito naman ang kinuha ko. Tapos, sardinas na red, na mega, dalawa, tapos dalawa rin yung green. Tapos, ayan, may free sila doong ano, birch tree. Ayan, ilan ba free nito? Tatlo yung free. Pag bumili ka ng 9 na piraso, may free siyang tatlong piraso. Ayan, malaking bagay na rin yung mga kasari, tatlong free. Tapos, bumili rin ako ng swak. At pag bumili ka ng 10 piraso, may free siyang isa. Ayan. Maganda mamili doon mga kasari kasi marami silang pa-free. Ayan. Ayan. Yun lang laman ng kahon mga kasari. Ayan. Tapos ito, mantika. 400, ang kuha ko dito sa mantika mga kasari ay sa isang dosena ay 400, 440 mahigit. Kalimutan ko mga kasari. Tapos laman naman itong isang paper bag na ito mga kasari ay ayan, isang boteng ano, mantika, ay toyo. Ayan. Tapos apat na sweet and spicy na ano, na kanton.
Tapos, ito yung nasa pack, dalawa lang. Apat sana to. Kinulang na ako sa pera kaya dalawa na lang kinuha ko. Tapos mga ano pa rin ito mga kasari, mga sabon-sabon at shampoo pa rin ito. Ayan, liquid na ano, Ariel. Doon kasi sa binilhan ko nung una mga kasari, yung Ariel nilang ganito, walang free. Ayan, may free isa. Tapos, Surf na liquid. Bali, aba, bakit kulang? Kulang ang laman. Hindi ko napansin mga kasari. Tapos ito Ariel na tatluhan, powder, may free isa. Kulang. Tapos ano, Downy na red. Ayan, kumuha ako kalahating tay lang. Kulang yung ano, oh, yung Surf ko. Ayan, oh, kulang siya. Hindi ko napansin mga kasari, oh. Apat lang ito. Titingnan ko sa listahan ito kung magkano ang inano niya dito kasi hindi ko napansin. Basta kumuha na lang ako doon. Ayan. Anim tong isa. Tapos ito, apat lang. Apat na piraso lang. Hindi ko napansin. Ayan. Yan ang lahat na pamili ko mga kasari ko lang. Ano, nasa 2,000 lahat kasama ito. Mantika. Ayan. Ayan mga kasari, yan lahat na pamili ko. Ayan, 2,000 na yan mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari, at tiningnan ko yung resibo. Buti na lang 10 piraso lang yung tuos niya. Ayan, hindi ko kasi napansin mga kasari na ano lang pala ito, apat. Ayan, buti na lamang nakita nung ano, counter na ano, apat lang ito. Hindi ko kasi napansin mga kasari. Buti na lang nakita niya na apat lang kasi minsan mga kasari may binili akong kape na stick. Hindi siya ano, hindi siya 12 pesos. May bawas siyang dalawa kaya nalugi ako dun sa binili ko dating ano, kape na stick. Ayan. Buti na lang mga kasari ay ano, 10 piraso ang tuos niya dito sa ano, ito sa Surf liquid ko. Ayan mga kasari, magdi-display muna ako mga kasari. Ayan mga kasari, oh, nakita niyo yung aking sabitan mga kasari, oh. As in said na said mga kasari. Ayan. Ilang araw na akong hindi nakakapamili mga kasari. Siguro mga 2 linggo na akong hindi nakakapamili dun sa bayan. Kaya as in said talaga. Ayan.
Hindi kasi makakapamili talaga sa bayan mga kasari. Gawa ng may alaga kasi kami mga kasari, kaya wala akong time na ano, mamili sa bayan. Ayan. Hindi ako nakabili ng mga barita mga kasari. Ayan, mahina naman sa akin yan mga kasari. Okay lang yan. Mga importante sa akin yung mga powder powder. Ayan. Ayan, magdi-display muna ako mga kasari.
Yes, kumuha pa ako ng pancit canton.
Ano pa yung kinuha kanina?
Dalawang pancit canton po.
Kanina? Kanina?
Hindi, Ate Yasmin.
Dalawa, ay, ibang tatlo na yan.
Nakalis na na yan.
Hindi pa nga nalilista kaya nga tinanong. Tatlo, at saka isang palaman.
Opo, tsaka po isang vinegar. Isang palaman, tsaka isang vinegar.
Kanton, tatlo. Okay na. Ayan mga kasari, kagaling-galing ko lang sa labas mga kasari. Bumili ako ng soft drinks na nasa plastic bottle lang. Ayan. Nagtaka ako mga kasari kasi ang benta niya 110 ng isang ganito. Ayan, isang balot. Eh, ang alam ko mga kasari, ang benta niyan sa akin dati ay 122. Ewan ko mga kasari kung bakit 110 ang ano niya kasi hindi ko na siya tinanong mga kasari kasi baka magbago pa ang isip niya. Sabi niya kasi 110 daw ang isa, pareho tong RC at saka lemon. Ayan. Bahala siya mga kasari, basta inulit ko pa nga magkano, sabi kong ganun, 110 daw. Siguro bumaba na siguro ang presyo nito mga kasari. Hindi na ako nagtanong eh, kasi baka magbago pa isip nun eh. Ayan. Buti na lang mga kasari, binigyan niya ako ng ato, lagayan. Oh, na isang bitbitan ko lang silang dalawa. Eh, naglakad lang kasi ako mga kasari. Kaya hirap na hirap akong ano mga kasari kasi mabigat din. Ayan, naglakad lang kasi ako. Ayan mga kasari, at tapos ko na na-display yung aking mga pinamili. Ayan.
Yan. Mga kasari, yung aking Tide na powder nakalimutan ko kanina. Importante pa naman sa akin yun mga kasari kasi laging may nabili sa akin na nawala talaga sa loob ko mga kasari yung Tide powder. Ayan, wala akong Tide powder. Ayan. Mga chicherya ko mga kasari, wala akong chicherya ngayon. Ayan. Blanco muna yung aking mga chicherya mga kasari kasi kinulang ako kanina sa pera. Ayan. Pero okay lang yan mga kasari kasi mas inuna ko kasi yung mga ano, mga importante kanina. Yan. Yung aking lagayan ng tinapay mga kasari, oh. Yan lang ang tinapay ko. Yan. Mga garapon ko, ayan, wala nang laman din. Okay lang yan mga kasari, basta mayroon ako ng mga ano, mga importante na items na laging binibili ng aking mga kapitbahay. Mga kindi-kindi naman kasi mga kasari, mahina lang din yan sa akin. Ayan, dito naman sa aking dilata. Ayan, yan lang ang dilata ko ngayon mga kasari. Okay lang yan kasi hindi naman yan araw-araw na ano, nabibili sa akin. Ito, itlog, ang importante sa akin, dapat lagi ako niyan. Tapos mantika, yan. Yung mga anon ko naman, yung mga noodles ko naman mga kasari na nandun sa timba ko nakasalalay. Kasi nga hinahabol sila lagi ng ano, hinahabol sila lagi ng langgam kaya sinilalay ko mga kasari. Ayan. Ang Tide powder lang ang wala sa akin mga kasari. Nakalimutan ko talaga kanina. Ayan. Tapos yung mga surf powder ko, ayan. Kulang-kulang yung kulay ng surf powder ko. Dito na lang ako siguro bibili sa ano mga kasari. Dito sa grocery, dito sa may barangay namin. Doon na lang ako bibili. Bukas pa siguro ako bibili mga kasari kasi naghihintay pa ako ng benta. Coding pati ng asawa ko ngayon mga kasari. Kaya bukas na siguro ako mamimili uli. Ayan. Red lang ang surf ko. Kulay red lang yung mayroon ako. Kasi dapat mayroon ako niyang green, dilaw at saka pink. Yun. Red lang mayroon ako ngayon. Yan. Yan lang mga kasari. Hanggang dito na lang tong vlog ko mga kasari. Bye-bye na muna mga kasari.